Hello mga mahal! Welcome to my channel! Ayan. Andito na naman tayo mga mahal. Dito po tayo para tuturo ko po sa inyo kung paano po mag-upload ng video sa YouTube ninyo. Kasi po mga mahal, bawal po kasi yung galing kayo sa gallery tapos diretso kayo sa YouTube channel nyo. Tapos nakalagin kayo sa channel nyo. Once na pagmamonetize na po ni YouTube channel yung, YouTube yung channel nyo mga mahal, ay bawal na po yung gano'n na directly to post na from gallery to channel. So, hindi ka na po pwedeng mag-sign in sa channel mo. So, ang gagawin niyo po mga mahal, lalo na kapag nakaregister na po yung channel mo, kailangan mo po meron ganitong apps. Ito, nakikita niyo siguro itong Creator Studio mga mahal. So, kailangan nyo po ito mga mahal. Tapos, pag mag-upload na po kayo, kailangan meron na kayong nakareading i-upload dito sa channel nyo. So, click nyo po itong Creator Studio. Ayan. Ayan, loading. So, ayan ang mga mahal, nakikita na po. Na-open na po yung ano. I-zoom po natin. Punta tayo sa taas. Ayan, itong arrow po mga mahal. Pag mag-upload kayo, pindutin nyo po itong arrow. Click natin. Ayan. Uploading. So, ito na mga mahal. Zoom natin ulit. Ayan. Nakikita nyo naman siguro mga mahal, itong public. So, kasi magpo-post ka pa lang. So, ayan. So, magpo-post ka pa lang. Aray ko, ano ba teach? Oh my goodness. I know. Ayan. So, ayan mga mahal. Nakikita nyo po itong select files to upload. So, pindutin po natin itong public mga mahal. Kailangan ilipat mo yan sa private kasi syempre mag-i-edit ka pa. So, kailangan naka-private mo na lahat ng mga ano. Kasi mag-upload ka pa tapos maglalagay ka pa ng title, description. So, kailangan pindutin mo muna itong private. Yan. Pagkatapos mga mahal, pindutin mo po itong arrow. Magiging red po yan. Yan. Tapos, pindutin mo po itong files na lumalabas.
Ayan. So, punta ka doon sa file mo, sa gallery. Pindutin mo po yung gallery, mahal. So, hanapin mo yung video kung saan mo nilagay na ipopost mo. Kunwari, hanap tayo ng ipopost natin, ha. So, kunwari ito si baby. Yeah. Ayan. Kunwari ito si baby. Itong nag-sleep si baby. Ano ba to? Saan ba ito? Ayan. Okay, kunwari mga mahal, ito si baby umiiyak. Ayan. Apload natin. Ayan, loading na po siya. Uploading na po siya mga mahal. Ipaliitin po natin, ganun. Pagkatapos, habang naglo-loading po siya dyan, maglalagay na po tayo ng title sa baba. Click po natin, delete po natin yung mga numbers. Ayan. So, maglagay po tayo ng, okay, example, yung title natin is cute. Cute my baby. Tapos, punta tayo sa description. Kayo na pong bahala maglagay dyan. Basta, kunwari, lagay natin dito, hashtag, hashtag, subscribe. Kasi lalabas po ayan sa ibabaw ng video niyo po. Hashtag, click bell. Kasi kunwari yan lang po ilalagay ko. Tapos, ilalagay niyo po yung mga link dyan, mga mahal. I-copy-paste nyo lang po. Tapos, ilagay niyo po dyan. So, punta po tayo dito sa done. Kasi tapos na po siya mag-process done. So, click po natin itong done, mga mahal. Ayan. Tapos, return to editing. Click po natin ulit. Ayan. So, bumalik tayo dito. Alam niyo mga mahal, itong channel na ito, hindi pa kasi ito na-monetize. So, wala pa tayo makikitang monetize dyan kung paano maglagay ng mga ads sa video na ina-upload mo. So, next time mga mahal, sa next upload po natin, so, doon po tayo sa kabilang channel kung saan ituturo ko rin po sa inyo kung paano maglalagay po ng ads sa video natin gamit lang po yung mobile. So, di na po natin kailangan ng ano mga mahal. Di na po natin kailangan ng laptop para pa talaga mag-post ng video o maglagay ng ads sa video mode sa ano, yung sinasabi ng iba na hindi ka pwede mag-upload pag cellphone lang gamit mo, kailangan laptop. Hindi po totoo yan mga mahal. So, Kung ano po yung meron sa laptop, pwede na rin po natin gamitin sa cellphone lamang mga mahal, gaya ng pag-i-edit, pag-a-upload, at saka paglalagay ng ads. Nandito na po yan sa mobile mga mahal. So, except na lang po sa iba pang mga pasikot-sikot na wala sa mobile ay makikita po natin yan sa laptop mga mahal. Okay mga mahal, tapos na po tayong maglagay ng description, tapos yung title. So, pindutin na po natin. Ayan. Nakita natin siya. Punta po tayo dito sa video. Nakikita po natin siya na naka-upload na po siya mga mahal. Ayan. So, zero pa yung views niya kasi naka-private na po siya. So, balik po tayo. Click po natin itong title niya na Cute My Baby. Balik po tayo doon. Tapos mga mahal, ayan. Zoom po natin. Punta po tayo dito sa naka-private. Diba ka na naka-private yun kanina? Ayan, private. So, itong arrow. Pinutin po natin itong arrow mga mahal. Tsaka ilipat na po natin siya na public kasi tapos na po tayo lahat sa ginawa natin. So, i-public na po natin. Ayan. Click done. Pagkatapos mga mahal, kailangan pinutin pa po natin itong publish kasi itong publish. Pagkatapos mo maklik po yung public, so kailangan pinutin mo po itong publish para po lahat ng mga naka-subscribe sa'yo, naka-click ng bell ay mag-no-notify po sa kanila iyon. So baga kakalat. So publish. So i-click po natin itong publish mga mahal. Ayan. So na-public na nga talaga. All change save. So palitin po natin. Ganun lang po kasimple mga mahal. So balik na po tayo. Ayan. So tapos na po tayo mga mahal. Ayan. Okay mga mahal, tapos na po tayong sana po ay meron po kayo natutunan mga mahal sa aking mga naituro sa inyo kahit sandali lang. See you sa susunod po natin na ano mga mahal, magtuturo po tayo kung paano maglagay ng ads gamit lamang yung cellphone mga mahal. Abangan nyo po ang ating next video na ipopost. Kaya huwag po kalimutang mag-subscribe, i-click ang bell mga mahal para lagi po kayong updated at saka kung ano po yung ipopost ko, mag-no-notify po sa inyo mga mahal. Okay mga mahal, thank you for watching and please subscribe. Don't forget to click the bell and sana din nyo po skip yung mga ads mga mahal. Thank you!